Morning everyone, good afternoon pala, tanghali na. So ito nga mga idol, October nine, twenty twenty-four. So dapat sana ito ang petsa ng aking pagre-reapply sa YouTube. Kasi ang sabi sa akin ni YouTube, nung ako mag-apply ng September nine, eh, ang starting daw na aking re-apply ay October nine. Kasi na-demonetize nga ako, hindi nga na-approve yung una kong pag-apply. Kaya October nine, pwede na akong mag-reapply. Yun ay yung, yung first timer na na-reject yung channel. So ito nga mga idol, October nine, twenty twenty-four, halos tanghali na. Ay yung subscribe, ay yung, yung reapply button ay naka-disable. So nakaka-frustrate mga idol, nakaka-frustrate. Anong haba na ng panahon ng aking iginugugol, pera, panahon, pero hanggang, hanggang ngayon ay talagang wala pa rin. So hindi ko talaga maintindihan mga idol kung parang sobra, sub-, sobra kahigpit ang ginagawa ng YouTube ngayon. So aminin ko na rin na yung ang nag-, nagpakuha ng aking four thousand hours ay totoong hindi talaga galing sa akin. So gumamit nga rin ako ng ibang video na yung mga quality video kasi yung sa akin ay talagang hindi siya makakuha ng yun nga, four thousand public watch hour. Kaya lang mga idol, yun nga, yung palang mga ganong, yung hindi sa'yo ang video, eh dapat pala may changes kang ginagawa. Yung sa akin naman ay walang changes. Basta ko lang ini-apply. Ngayon, nag-email sa akin ng YouTube. So, dalawang option. Pwedeng edit or delete. So, nung hinayang naman ako na i-delete, kasi ang lalaki nga ng views. Kumuha, nakakuha yata ako ng mga pito, pito, pitong video. Ngayon, ditong malapit na October nine, talagang gusto ko na rin ma-monetize kaya hindi na rin ako nang hinayang na, na hindi i-delete. Doon sa pito, nag-delete na ako ng apat. So natitira na lang ay tatlo. Sayang naman kung yung natitirang tatlo ay i-delete ko pa. Sayang yung views. So ayun nga mga idol, na-perfect ko na yung pag-e-edit dito sa natitirang tatlong video. Ang problema, yung reapply button ay naka-disable. So, eh ang sabi dun sa napanood ko sa video, ang three months na pag-aantay ay eh kapag na, nadalwahan kang sunod na yung more than one kang reapply na na-reject pa rin, yun ang ninety days. Ito naman sa akin mga idol ay first timer, first timer nga akong nag-apply eh, yun nga na-reject. So ewan, di ko alam. Ang hirap mga idol, ang hirap. Talagang hindi lang siguro butas ng karayom ang dadaanan. October nine daw ang sabi sa akin ng YouTube, pero ngayon October nine, yung reapply button hindi siya gumagana.
So no choice pa rin ako kundi ang apply yung hintayin yung sinasabi na ninety days. Pero baka naman mamaya ay mamayang gabi. O kaya kasi sa Amerika ngayon ay October, October eight pa lang. Ang, ang iniintay ko nga ay siguro pinadala naman sa akin eh, siyempre siguro na may Philippine time ang gagamitin. So hintayin ko pa rin mamaya, pero pag hindi pa rin siya nag ano yung yung reply button, ah, nakaka-frustrate na mga idol. Talagang nakakapanghina na. Talagang sobrang dami na ng hindi man pera, yung ay yung abala, panahon, saka yung pag-aantay. At talagang nakakapanggigil. Hindi mo maiwasan mga idol ang hindi manggigil sa, sa, sa haba na ng panahon ng pagbablog hanggang ngayon ay hindi pa rin monetize. O, beto, first time na nag-apply ay na-reject pa. Ngayon, doon sa pag-aantay naman, sinabi na thirty days ang iintayin, eh ito thirty days sakto. Yung, yung, yung reply button hindi gumagana. So, wala pa rin ang magagawa mga idol. Talagang no choice pa rin kundi ang magantay. Sayang naman kung titigil. Nandito na ay. Yun lang mga idol, salamat, salamat panonood. Tatapusin natin ang ating pag-aantay kahit gano'n pa katagal. Thank you for watching.